Mayroon po akong dalawang katanungan. Yung pong isa, gusto ko pong malaman yung opinion ninyo tungkol sa euthanasia. At saka kung pwede po magbasa, kung, pwede, kung nasa Bible rin po ba yun?
Oo, ano yun eh. May kapasidad na ngayon ng taong magawa yun, ano? Because of modern technology in medicine. Pero nung araw, no choice sila eh. Pero meron ganitong diwa sa Biblia. Pag ang tao hirap na hirap na sa sakit, ang utos ng Diyos sa Kawikaan, pakiwan mo.
Bigyan mo ng matapang na inumin siya na handang manaw.
Pag ang tao papanaw na, wala ng pag-asa, ang sabi ng Diyos, bigyan mo ng matapang na inumin yung alak. Kasi it serves as a tranquilizer. Nakapagbabawas ng sakit na nararamdaman yung alak. Noong panahon na yun, yung mga available. Kaya meron mga ibang available na drugs to ease the pain of a suffering patient. Ano? Meron mga sedatives na kung ano-ano mga mga ano-ano mga gamot, no? Pero wala naman sinabi rin, patayin mo. Ang sabi lang, to ease the pain, bigyan mo ng matapang na inumin, siyang nakahandang manaw. Ayan. Kaya wala tayong mababasang diwa ng pagpatay just for the sake of mercy, sabihin nila. Wala yun.